Pag-inam ng lahat ng panahon na ilagay ang inyong mga malalaking galagalahan sa overhead compartment. Samantala, ang mga maliliit na galagalahan ay maaaring ilagay sa ilalim ng ulo. Dear guests, kindly be seated according to the seat numbers shown on your boarding passes. We discourage unauthorized changing of seats due to the aircraft's weight and balance restrictions.

Oh uh -huh. uh -huh.